Sa mapagpalang araw na naman po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Muli po, nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador.
May vlogger na sira ulo, pangalan niya'y Epifanio. Minura ang buong Iglesia ni Cristo. Sabi pa niya'y mamamatay tao. Dinamay ang tagapamahala. Iuntog daw niya ang ulo. Nagkalat sa mga social media ang kanyang mga pagmumura. Nagalit ang mga miyembro. Gigil sila kay Epifanio. Sampahan daw siya ng mga kaso. Tiyak luluha ito ng dugo sa bigat ng kanyang kasalanan. Dapat ang vlogger na ito maparusahan. Ikutin mo ang buong bansa dahil sa inyong mga paninira. Epifanio na palamura, vlogger na walang kwenta, galit na galit sa iglesia, ang pamamahala ay minumura. Hoy ikaw, Epifanio, harapin mo ang mga kaso, ikutin mo ang buong mundo, dahil ang iglesia ay hindi nagbibiro. Tingnan namin ang iyong tapang, sa iglesia hindi ka uurungan. Epifanio na sira ulo, mag-alis ka ng takip sa mukha mo. Minura mo ang Iglesia ni Cristo, haharap ka sa patong-patong na kaso. Dahil ikay ay sira ulo, ikutin ang buong mundo. Dahil ikaw ay sira ulo, ikutin mo ang buong mundo. Harapin mo ang mga kaso na isasampa ng mga membro sa Iglesia ni Cristo.
Bakit sinasakyan nila yung sinasabi ng ating mahal na Pangulo? Ha? Naubos oras lamang yan. Pero, meron ako nalaman na nagsalita ang ating mahal na Pangulo na kaya pala niya sinabi yon dahil hindi pa napapanahon. Pero hindi niya sinabi na huwag i-impeach si Sara Duterte.
It's really my opinion. This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this?
Mark
What will happen to the if, if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate. It will just take up all the time, and for not, for what? For nothing.
Pero hindi niya sinabi na huwag i-impeach si Sara.